Umigting pa ang isinasagawang military drills ng China sa Taiwan. Kaya naghahanda na rin ang Pilipinas, lalo't posible raw tayong maapektuhan kung mauwi sa gulo ang sitwasyon doon. Magbabalita si Gio Robles.
Dumami pa ang mga barkong pandigma at eroplano ng China sa ikalawa at huling araw ng military drills nito sa Taiwan. Halos 100 aerial at naval assets ng Beijing ang nagsagawa ng live fire rocket strikes. Sentro ng pagsasanay ang pag-atake sa mga pantalan at energy facilities, pero walang binigay na detalye at lokasyon. Kaya mas naghigpit ng seguridad ang Taiwan para hindi mauwi ang military drill ng China sa biglaang paglusob. Nasa 250,000 ang mga Pilipino sa Taiwan. Ayon naman sa Malacanang, walang dapat ikabahala, pero hindi raw dapat maging kampante.
Sa aming pagtanto ay hindi naman po dapat mabahala ang taong bayan patungkol po dito. Tama lamang po na magkaroon po siya ng reminder sa buong troops, pati na din po sa taong bayan na we should always be prepared in all contingencies.
Nakahanda raw ang gobyerno at patuloy na nakabantay sa tensyon ng China at Taiwan.
Stay put, basta po tandaan po nila, ang gobyerno po ay handang tumulong sa anumang oras para sa kanila.
Maging ang Philippine Coast Guard nakahanda raw para magpaabot ng humanitarian assistance sakaling ilikas ang mga kababayan natin sa Taiwan. Una nang sinabi ni AFP Chief Romeo Brawner na hindi inaalis ang posibilidad na madamay ang Pilipinas kung mauwi sa giyera ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Kaugnay nito, pinaghahanda ng AFP ang Northern Luzon Command sakaling lusubin ang Taiwan.
I would like to assert the commitment of the Commandant of the Philippine Coast Guard that whatever the national government would require of the Philippine Coast Guard will be there to support, particularly the mobilization of vessels.
Kinumpirma din ng PCG ang pagpapadala nito ng eroplano sa Palawan matapos maispatan ang isang Chinese research vessel.
The Philippine Coast Guard monitored the Chinese research vessel Song Hang at a distance of approximately 58 nautical miles east of Aborlan, Palawan.
Unang na-monitor ng maritime security expert na si Ray Powell ang kahina-hinalang kilos ng barko na posibleng nangangalap ng mga impormasyon at datos. Hindi lang namataan sa exclusive economic zone ng Pilipinas ang Chinese research vessel, kundi nakapasok pa sa archipelagic waters ng bansa. Tinataboy na raw ng PCG ang research vessel.
We're challenging them that they are not authorized to carry out marine scientific research and that they are advised to leave the area if they're doing so.
So walang response, sir, yung vessel?
As of this time, they are not responding to the response of the Philippine Coast Guard.
Matatandaan na nitong Pebrero naispatan din ang isa pang Chinese research vessel na naglalayag sa may bahagi rin ng Palawan at Occidental Mindoro. Para sa 1PH, Gio Robles, News 5.